Mo.
Konti na lang makukuha ko na si AJ. Pinuntahan ko kanina yung bahay nila AJ, wala sila dun eh.
May plano ka na naman kay AJ, gusto mo na naman makaisa.
Ano, malisyoso?
Ha?
Parehas lang.
Malisyoso yun naman gusto mo, makaisa lang eh.
Kami nga eh.
Huwag ka nang ganun, okay na sila ni Ares.
Gusto ko lang kumustahin kung okay pa ba sila ni Ares. Kung hindi na, hindi ako na mag-aalaga.
Kumusta yun kin? Puta, ina mo ron, Uy, Jerron, dito ka nga sa labas.
Tayo maging
Dito tayo mag-usap sa labas. Huwag dito, nakakahiya dyan. May mga CCTV.
Ay, ayaw mo. Ayaw na ata sa akin ni AJ ah.
Oh, hindi ka naman talaga niyang gusto.
Lang, asan ka ngayon?
Wala, umalis talaga ako ngayon. Nagpunta akong Tagaytay.
Di mo naman ako sinama.
Next time, sasama kita. Next
Eh?
Uy, AJ!
time.
Uy, AJ, huwag ganyan kasi AJ, ang daming lalaki dito.
Ha?
Huwag lang.
Ang inan to.
Guys, heart react nyo to kung gusto nyo sila magkatuluyan. Pero kung ayaw, tawanan nyo. Kinangina, tawanan nyo nga to guys nang umiyak naman to. Angas ng PC ko, G. Kinang ina. Hoy! Kinang ina nito ni Jerron, ba't di ka mapakali dyan, tol? Ay, na nakakahiya dito. Dito tayo sa opisina ng Riotech, oh.
Kanina kasi, pinuntahan ko kanina yung bahay nila AJ, wala sila dun eh.
Kinang ina mo, ba't mo hinahanap pa?
Eh, kukumustahin ko lang best friend ko, bawal ba?
Ano mo, ang landi nito, boy.
Ito, masyado kayo.
Wala na.
Ayan ka na, malisyoso ka na naman eh.
Best friend, best friend na naman.
Tawagan ko nga, miss ko na eh.
May plano ka na naman kay AJ. Gusto mo na naman makaisa.
Ito, kung ano na pinagsasabi mo, masyado kang, ano, malisyoso, parehas lang kayo.
Ha? Malisyoso yun naman gusto mo, makaisa lang eh.
Kami nga eh.
Huwag ka maingay, oh, di ba? Huwag ka nang ganun. Okay na sila ni Ares.
Gusto ko lang kumustahin kung okay pa ba sila ni Ares. Kung hindi na, hindi ako na mag-aalaga.
Kumusta yun, kin? Puta, ina mo ron, nakakahiya dito mga tao dito.
Okay lang yan, kahit yan, may mga ano din yan eh.
Huwag ka, ang sama mo naman, mahiya ka naman sa mga yan, oh. Ano ito, nakakahiya to, ang putik.
Eh, ba? Masyado pa bait-bait naman eh.
Uy, Jerron, ang kakupalan mo, huwag mo dalhin dito sa mga public-public na ganito. So, ano ito, hayop na to.
Maging normal lang tayo, maging ano tayo, maging
Uy, Jerron, dito ka nga sa labas. Dito tayo mag-usap sa labas. Huwag dito, nakakahiya dyan, may mga CCTV.
Ay, ayaw, ba't ka ba mahiya eh?
Tingnan na itong kupal talaga, oh. Parang, ano nga yun dito?
Ano to eh?
Tayo na wag dito, pre. Nakakahiya dyan. Ano ba yun?
Maging makatotoo lang tayo sa sarili natin. Huwag tayo, ba't ka mahihiya?
Ang totoo nga, pero yung kakupalan, wag mo i-public.
Ito nga, tinatawagan ko si AJ, ayaw sumagot eh.
Ano bang ano niyan? Ba't mo tinatawagan?
Tagal ah. Ayaw na ata sa akin ni AJ ah.
Oh, hindi ka naman talaga niyang gusto.
Lang.
Okay na, di na sinasagot. Paano kang aanuin yan? Di ka naman sasagutin yan.
Ito kasi yung maingay, masyado kang kontrabida eh. Ayan na.
Kontrabida.
<laughs> Hello AJ!
No, uy!
Ano?
Lo! Uy, AJ! Huwag mo nang kausapin to.
Uy,
Puta na nito.
Ano? Ano? Pumunta kasi ako sa inyo kanina tapos sabi daw wala ka daw doon. Asan ka ngayon?
wala, umalis talaga ako ngayon. Nagpunta akong Tagaytay.
Ay, nag-unwind ka. Ba't ka? Di mo naman ako sinama.
Next time, sasama kita. Next
Eh?
Uy, AJ!
time.
Uy, AJ! Huwag ganyan kasi ang ano
Ano? Ano kasi, namimiss ko kasi yung best friend ko, yung jamming-jamming natin, alam mo na. Di ba?
Pwede naman, next time, gawin natin, oh.
Di mo ba
Punta tayo ng Tagaytay.
Ulo ko!
kasama si Ares?
Hindi nga, kasi nga, di ba alam mo naman kung Sa amin. Basta, huwag mo na tanongin.
Oh.
AJ, ang daming lalaki dito, wag lang.
Nakalimot eh.
Oh.
Ano, sige, baka, sige, bigyan na lang muna kita ng time mo, ng space para makapagpahinga ka, para at least maging okay ka. Chat ka lang sa akin kung ano, kung kailangan mo, kailangan mo ng kausap, di ba?
Naku. AJ, wag ka papatol doon sa
Andito lang naman ako.
Sige, be.
pinsan ko. Kinang ina nito.
Sige na, bye-bye.
Sayang.
Ano sabi ni Riddick?
Ha? Ano, nagpaayos kasi siya ng PC niya.
Uy.
Ang pangit naman.
Wag ka.
Ah, sige, sige, sige.
Oh.
O sige, bye-bye. Bye, bye best friend. Mama chup chup. <laughs> Ano?
Kapal ng mukha nito.
Bakit?
Dito na nga ako.
Yung inan to.
Tangina.
Wait lang kasi.
Ang pogi. Pogi ng PC ko, oh. Hoy!
Alam mo ba? Huwag mo na yan. Pangit ang PC mo eh.
Hoy! Popogi pa nandito, oh.
Alam mo, yung inan to.
Hoy! Oh.
Alam mo, konti na lang makukuha ko na si AJ.
Tingnan mo naman mukha mo. Makukuha.
Oh, nagkakalabuan na sila ni Aris eh.
Ano mukha?
Tsaka yun sa tabi lang ng bahay nila, may ano doon, may inn.
Oh, wala akong pake sa'yo.
Pwede di ba?
Dito na nga ako.
Do, ang inan to.
Guys, heart react nyo to kung gusto nyo sila magkatuluyan. Pero kung ayaw, tawanan nyo. Kinangina, tawanan nyo nga to guys nang umiyak naman to.